So yun, good morning idol. Tanghali na nga ako nagising, alas 11 na. Magdasal muna tayo para mabuhay, tapos mag-toothbrush tayo para mabuhay naman yung iba. Hilamos tayo ng mukha gamit ang Kojic. Yan, tapos nag-jingle na rin ako. Bali, pupunta nga pala ako ng palengke para bumili ng ulam. Siyempre, magsasalamin muna tayo, konting suklay. Ang pogi mo, ayan, puso ka sa akin. Dumating na nga rin pala yung order na bola sa akin. Shoutout kay Idol Gonzales.
Kalahati lang po.
Sige. Sama, sama ka. <laughs> Ayan, si ate, umalis. Kangkong, te, 10. Ayan. 10 lang, te.
10 lang yan.
Ah, naka-sale. Naka-sale. Smile ka, te. <laughs> Thank you. Ha? Sa gabi. Sinigang sa gabi.
Absent nga yung videographer ko ngayon, hindi ko kasi napasahod. Andon, puyat, rumampa na naman kagabi. Kaya eto tuloy, ang hirap tuloy mag-vlog. Ayan, sinetap ko muna yung camera ko, kunyari galing ako sa labas. Kinuha ko yung mga pinamili ko sa motor, kunyari kakarating ko lang. Ay, ang hirap talaga maging vlogger. Pero di bale, ang importante, masaya, idol. Medyo maulan nga ngayon, kaya magluluto ako ng sinigang na buto-buto. Bali, ito nga pala ang paraan ng pagluluto ko ng sinigang. Ito, samahan nyo ako, idol. Hindi ko sinasabing tama to, pero ito talaga yung gusto ko ng luto ng sinigang. Papakitaan ko muna kayo ng mga basic transition. Ang lupit, no? Pagod na ako mag voice over, panoorin nyo na lang.